Ang Sundalong May Panunungkulin sa Kuweba. Nakarinig o nakabasa ka na ba ng isang kwento na sa umpisa parang alamat lang? Pero nung tumagal, mararamdaman mo na parang may laman pala. Yung tipong tatawa ka lang sa una o magiging skeptical ka, pero habang iniisip mo sa gabi, bigla kang mapapatingin sa bintana o sa madilim na sulok ng bahay mo. Ganon. Ganon yung kwento ko ngayon. Kaya wag natin patagalin pa, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kasi itong kwento natin ngayon nagsimula sa isang bundok. Yes, bundok na naman. Yung last time sa Sierra Madre. Ngayon naman sa isang kuweba. At sa isang lalaking akala mo tao lang, pero hindi na pala. Zambales. Maganda ang umaga. Yung uri ng ganda na halos nakakalimutan mong may masamang nangyayari sa ibang parte ng mundo. Makulay ang langit. Asul na parang pintura na tinapalan ng puting ulap. Sa di kalayuan, kumikintab ang dagat habang tinatamaan ng araw. At sa pagitan ng dagat at langit ay ang bundok. May anim na magkakaibigan ang nag-trekking dito. Tatlo taga Manila, tatlo naman ay lokal. Kasama doon si Ruel. Payat, moreno, tahimik, pero magaling magbasa ng mga daan sa bundok. Siya yung tipong hindi nawawala sa direksyon kahit walang cellphone o mapa o kompas. O sa ating mga modernong tao, Waze. <laughs> Parang may sixth sense. "Narinig ko yung bagong trail dito ah," sabi nung isa, si Marco, habang pawis na pawis sa pag-akyat. "Wala pa raw masyadong nakakarating sa dulo. Baka may magandang spot doon para mag-camping," sabi niya. Hindi na lang sumagot si Ruel, ang kanilang guide. Sanay na siya sa ganito, mga bisitang naghahanap ng hidden gems para lang sa Instagram. Pero ngayong araw, ramdam niya, may kakaiba sa hangin. Parang mabigat, parang may mababang ugong na hindi galing sa hangin. Bandang tanghali, nagsimulang magdilim. Walang ulan, walang bagyo. Pero ang liwanag ng araw parang hinigop ng ulap. Yung mga ibon na kanina lang ay masayang dumadapo, biglang nawala. Tahimik.
Hoy, parang creepy bigla. Nakakabingi yung katahimikan ah. Tanong ng isa sa kanila. Si Ruel hindi na sumagot. Tinutok niya ang tingin sa unahan. May lumabas mula sa puno. Matangkad, matipuno. Mukha pa ring malakas kahit halatang may edad na. At ang suot niya ay lumang uniforme ng sundalo. Hindi costume, hindi pekeng props. Ito yung tipong kupas. Yung kupas na nadamit sa tagal pero halatang totoo ang pinagdaanan. Anong ginagawa niyo dito? Hindi dito ang daan. Bumalik kayo. Malakas na boses ng lalaki. Hindi galit pero may bigat. May tono na parang ayaw mong suwayin. Nagtinginan sila. Pero si Ruel parang biglang nakilala ang lalaki. O sabihin na lang natin na-recognize niya. Manong Simo! Sabi niya, dahan-dahan. Napalingon ang iba sa kanya. Ha? Sino yun? Tanong ni Marco. Si Manong Simo. Yan ang tawag sa kanya. Kwento ng lolo ko at iba pang mga matatanda sa amin. Sabi nila, may sundalo raw dito sa bundok. Ginagabayan ka pag nawala ka. Yung description ng lolo ko, ganyan na ganyan. Nakasuot ng pagdigmaan ng World War II. Nakahawak ng garan, matangkad at matipuno. Napahinto si Ruel. Pero matagal nang patay ang lolo ko. At nung kabataan ko pa yung kwentong yon, sabi niya ng pabulong. Ngumiti lang si Simo, pero walang saya yung ngiti niya. Hindi kayo dapat nandito, sabi niya. Kung gusto niyo makauwi pa, bumalik na kayo bago pa magdilim. Pero ayon nga, kung sinabihan mo ang mga kabataan na huwag, lalo silang gumugusto. Lalo na yung tatlong taga Manila. Kinulit nila si Simo. Curious, parang mga bata. Bakit siya andito? Totoo bang sundalo siya? At bakit hindi siya umuuwi? Baka baliw lang na nawala. Mga ganong tanong. Tahimik si Simo sa una. Pero nung makita niyang palubog na ang araw at malayo pa sila sa bayan, bumuntong hininga siya. Pwede kayo magtayo ng camp dyan sa tabi ng ilog, pero huwag na kayong lalayo pa. Delikado na. At lalo na dito sa parteng gubat na to, sabi niya. Pero hindi umalis si Simo dahil alam niya ang panganib sa parte ng gubat at binantayan ng mga bata.
At habang kumakain ang mga bata sa malapit sa campfire, inanyayahan nila si Mang Simo. Pero hindi siya kumain. Sa halip, bigla siyang nagkwento habang nakatingin sa malayo. Alam nyo, noong panahon ng ikalawang digmaan ng pangdaigdig, may isang sundalo nagpupumilit mabuhay sa gubat matapos masalanta ang kanilang unit ng mga sundalong Hapon. Isang gabi, sa pagtakas niya, nakarating siya sa isang kuweba. Hindi ordinaryong kuweba. May kakaibang liwanag sa loob. Mainit at malamig sa parehong oras. At sa gitna, may nilalang. Hindi niya masabi kung tao ba o hayop ito. Ito ay sugatan, may mahahabang kuko, balahibo sa braso, at mga matang kumikislap na parang apoy sa dilim. Ngunit nagsalita ito sa wikang hindi niya kilala, at kahit hindi niya maintindihan, naramdaman niya, naintindihan niya sa loob-loob niya. Nag-alok ito ng kasunduan, kaligtasan mula sa Hapon, kapangyarihan para mabuhay, pero may kapalit, maging tagapagbantay ng hangganan ng mundo ng tao at mundo ng mga halimaw. Akala niya, isang gabi lang o hanggang matapos ang giyera. Pero mali siya. Habang buhay pala. Mula noon, hindi na siya makaalis sa bundok dahil sa responsibilidad. At tuwing kabilugan ng buwan, nagkakaroon ng bitak ang pagitan ng dalawang mundo. May lumalabas mula sa loob ng kuweba. Minsan mababait, minsan halimaw na gutom sa laman. At siya lang, mag-isa, ang pumipigil dito. Nang matapos si Simo magkwento, tahimik lang ang paligid. Yung tatlong taga Manila, nagpipigil ng tawa. Pero si Ruel, seryoso. Hindi kasi siya estranghero sa mga alamat ng probinsya. "Kuya, asan yung sundalo?" Mahina niyang tanong. Hindi sumagot si Simo. Pero tinuro niya ang kuweba sa malayo. At doon, nakita nila. Parang may bahagyang liwanag mula sa loob. At yung ugong, mas malinaw na ngayon. Isang tunog na hindi mo gugustuhing marinig. Lalo na kung alam mong wala ka ng ligtas sa daan pauwi.
Hindi na gumalaw ang mga paa nila nang marinig nila ang tunog mula sa loob ng kuweba. Hindi ito simpleng ugong. Parang may mabigat na hininga. Halong pag-ungol ng hayop at pagbulong ng hangin na galing sa ilalim ng lupa. Si Simo, tahimik na tumayo. Mula sa isang lumang baul doon sa camp, hindi kalayuan sa kinaroroonan ng mga bata, isa-isa niyang inilabas ang mga armas. May lumang M1 Garand rifle, kupas na parang galing pa talaga sa giyera. May espada na may ukit ng mga simbolo na hindi nila kilala. At mga anting-anting, rosaryo at iba pa. "Wow! May kayamanan ka, kuya!" Pabirong sabi ng isa sa taga Maynila, si Benji. Tumingin lang si Simo. Isang tingin na sapat para manahimik siya. Sinimulan niyang maglatag ng mga gamit sa paligid ng bungad ng kuweba. May inilagay siyang mga patpat na may nakaukit na krus. Binudburan ng asin at nilagyan ng pulang sinulid. Habang ginagawa niya ito, may sinasambit siyang salita. Hindi Tagalog, hindi rin Kastila. Parang lumang dasal na galing sa isang wikang matagal ng patay. "Kuya, ano ba talaga ang nandyan sa loob?" Tanong ni Ruel, halos pabulong. "Mga nilalang na hindi dapat nakakatawid dito," sagot ni Simo habang hindi tumitingin. "Kapag kabilugan ng buwan, humihina ang pader sa pagitan ng mundo natin at mundo nila. At ngayong gabi, puno na ang buwan. Ang swerte nyo, sa dinami-dami ng araw na pwede kayong mag-trekking, ngayon pa talaga kayo umakyat ng bundok," sabi ni Simo. Habang lumalalim ang dilim, nagsimulang lumamig ang hangin. Hindi yung normal na lamig ng bundok, kundi yung lamig na parang pumapasok sa buto. Yung tipong pinapabilis ang tibok ng puso mo kahit hindi ka pa tumatakbo. Biglang, bang! Isang malakas na hampas sa loob ng kuweba at mga gumagaralgal na mga boses. Sumunod ang isa pa. Hanggang sa parang bumubundol sa mismong dingding ng bato. Lumingon si Simo sa kanila. "Umalis na kayo. Tumakbo kayo pakanluran, palabas ng bundok na yon.
Bilisan nyo, bago pa. Hindi pa natapos ang huling salita niya nang biglang may pumutok na bitak sa lupa sa harap ng kuweba. At mula doon, isang amoy ang sumalubong, malansa, parang pinagsamang dugo at bulok na karne. Ang unang lumabas ay matangkad na nilalang na may katawan ng tao pero balat na parang buhaya. Ang mga mata nito, pula, at may laway na tumutulo mula sa bibig na punong-puno ng matutulis na ngipin. Kasunod nito isang tikbalang, pero imbes na ulo ng kabayo, may sungay ng kambing at mata ng uwak. At sa likod nila, may mga hugis na hindi na maintindihan ng isip. Baluktot na katawan, sobrang dami ng paa, at mga mukha na parang gawa sa luha at galit. Tinignan lang sila ni Simo. Walang kaba, kalmado at nakangisi. Kinuha niya ang espada, sinindihan ang maliit na lampara at tumapak sa harap ng bungad. Ha! Hindi ko na mabilang ang mga tinumba kong mga nilalang na tulad nyo, malamig niyang sabi. At doon, nagsimula ang bakbakan. Isang putok mula sa kanyang pistol, mula sa bewang niya. Mabilis, diretso sa noo ng buhayang aswang. At bumagsak ito na parang tuyong kahoy. Pero bago pa man siya makaputok muli, sumugod ang tikbalang na mukhang kambing, tumatawa na parang tao. Habang nakikipagbakbakan si Simo sa hybrid na tikbalang, nakita niya ang grupo ni Ruel sa likod ng isang malaking puno. Sumigaw si Simo. "Bata! Umalis na kayo! Ano bang ginagawa niyo dito?" Sigaw ni Simo pagkatapos niya sipain ang tikbalang palayo. Pero hindi lahat tumakbo. Si Ruel, imbes na umatras, napako sa lugar. Parang may humahatak sa kanya pabalik ng bungad ng kuweba. Si Simo, napansin ito. Napansin din ng mga halimaw. At doon sila mas naging mabangis. Gumamit si Simo ng mga granadang may kakaibang amoy. Naglabas ng asul na usok na parang sumusunog sa balat ng mga halimaw. Isa-isa, bumagsak. Pero halata sa kilos ni Simo, kinakabahan siya. Hindi para sa sarili kundi para sa bata. Mula sa kailaliman ng kuweba, lumabas ang pinakamalakas sa lahat. Halos dalawang ulo ang taas kay Simo. At may katawan na parang pinagtagpi-tagping piraso ng iba't ibang hayop.
May balikat na parang mula sa kalabaw, braso na parang ahas, at ulo na may tatlong mukha. Isa umiiyak, yung isa galit, yung isa walang mata pero nakangiti. Sa dami ng napatay ni Simo na halimaw, ito ang kauna-unahan niyang encounter, ang ganitong breed ng halimaw. Ang bawat hakbang nito, nanginginig ang lupa, at sa bawat paghinga, may halong boses ng babae, bata, at hayop na sabay-sabay nagsasalita. "Kilala kita, bantay," sabi ng nilalang, mahaba at paos ang boses. "Sikat ka sa mundo namin. Hindi ka ba napapagod? Matagal ka nang andito," sabi ng halimaw, sabay ngumisi. Hindi sumagot si Simo, pero kitang-kita sa kanyang mukha ang bigat ng mga taon. At sa kabila ng lakas niya, isang mabilis na hampas mula sa halimaw ang nagpadugo sa kanyang tagiliran. Hindi ito inaasahan ni Simo. Sa laki ng halimaw ay ganun siya kabilis. Sa isang iglap, napuruhan si Simo. "Kuya!" sigaw ni Roel. Pero hinila siya ng isang kasama niya. "Pre, tara na! Ano pang ginagawa mo? Huwag kang magpakamatay! Tara na!" Ngunit habang tinatangkang umalis, isang maliit na nilalang na parang duwende na may katawan ng paniki ang bumagsak mula sa puno. Muntik nang kagatin si Roel. Pero sa huling segundo, sinaksak ni Simo gamit ang balisong na parang kumikislap sa dilim. "Sa likod ko, ngayon din!" utos niya. Pero huli na. Nakita ng mga malalaking halimaw ang kislap sa mata ni Roel. Parang liwanag na hindi galing sa buwan o sa apoy. Isang kumikislap na pughaw na liwanag na sumaglit sa kanyang mga mata bago mawala. Napangisi ang halimaw. "Ah, may kapalit ka na pala." Sa sandaling iyon, napagtanto ni Simo kung bakit parang hinahatak ang binata pabalik sa bungad ng kuweba. At kung bakit hindi siya dapat nandoon. Pero naroon siya. Tadhana. Lalo pang lumakas ang hampasan sa paligid. Ang mga puno sa paligid ng clearing nagsipag putukan at bumagsak. Yung tatlong taga Maynila tuluyan ng nagtatakbo. Walang balak lumingon.
Pero si Roel hindi na nakagalaw, hindi dahil sa takot, kundi dahil parang may mainit na enerhiya na gumagapang mula sa lupa, paakyat sa kanyang katawan. Nakatingin si Simo sa kanya. Yung tingin na parang nagtatanong, "Handa ka ba?" At sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Ruel na hindi siya natatakot gaya ng dati. Parang mas malinaw ang lahat. Parang mas magaan ang hangin sa paligid niya kahit puno ng dugo at sigaw. "Bata!" Humihingal si Simo habang pinupunasan ng dugo sa labi. "Kapag sinabi kong tumakbo ka, tumakbo ka. Huwag mo na akong susuwayin. Huwag ka nang lilingon." Hindi pa man siya tapos magsalita, umatake na ulit ang malaking halimaw. At doon, tumalon si Simo para salubungin ito. Hawak ang espada na kumikislap sa ilalim ng kabilugan ng buwan. Hindi na nag-aksaya ng oras si Simo. Itinaas niya ang lumang espada. Ang talim nitong may ukit na mga simbolong hindi na kayang basahin ng modernong tao. Kumislap sa liwanag ng buwan. Kahit halos wala nang buwan ng liwanag na natitira. "Dito ka na matatapos," bulong niya. Mahina pero mariin. Sa likod niya si Roel, ang batang lokal. Nakatingin lang. Halos hindi makahinga. Hindi dahil sa takot sa halimaw, kundi sa takot na baka mawala si Simo sa gabing yon. Biglang sumalakay ang halimaw papunta kay Roel. "Walang papalit sa'yo, bantay!" <laughs> Sigaw nito habang tumatawa ng malakas. Mabilis, parang wala itong bigat kahit dambuhala. Hinabol ni Simo ang halimaw. Nagpang-abot ang espada at mga kuko nitong mahahaba. Nagbuga ng liwanag at apoy sa kanilang salpukan. Sunod-sunod ang atake. Putok mula sa lumang pistol, hiwa mula sa espada. Sigaw ni Simo na may kasamang lumang orasyon. Pero sa bawat pag-atake niya, mas ramdam niya ang paghina ng kanyang enerhiya. Ang sugat niya mula kanina, lumalala. Dumadaloy ang dugo sa lupa at doon niya napagtanto. Kakailanganin nito ang dugo ng tagabantay. Yun ang susi ng mga halimaw para tuluyang masira ang bintana ng kadiliman. Lumapit si Ruel. Hawak ang maliit na itak. "Kuya, tutulungan kita!" Sigaw niya, nanginginig. Pero bigla siyang tinabig ni Simo. "Hindi!
Mahinang tinig pero may bigat na parang utos ng isang general. Inabot niya ang espada at ang lumang anting-anting na palaging nasa leeg niya. Mainit yon sa palad ng bata, parang may buhay. "Binibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihan at mga armas ko." Huminto siya. May kumurot sa labi niya, parang pilit na ngumiti. "Pero ang responsibilidad, hindi ko ipapasa sa'yo." Naguluhan si Ruel. "Eh, bakit mo ito ibibigay sa akin? Anong gagamitin mo, kuya?" Tumingin si Simo sa kanya, diretso sa mga mata. "Dahil hindi lahat ng panunungkulan pinipili. Minsan, ikaw ang pipiliin nito, ang tadhana. At kung darating yung araw na yon, sana mas piliin mo ang tao kaysa sa sarili mo." Bago pa makasagot ang bata, umatras si Simo at tumayo sa gitna ng bungad ng kuweba. Inangat niya ang espada at itinirik ito sa mismong lupa. Agad itong nagbuga ng nakakabulag na liwanag. Kasabay noon, narinig nila ang huling sigaw ng halimaw. Mababa, mabigat, parang yumanig ang buong bundok. Dumiretso ang lahat ng nilalang pabalik sa kuweba, parang hinigop ng liwanag. Pati ang pinakamalaking halimaw, pinilit na pumalag, pero sa huli, tinangay din ng liwanag. At doon, bumagsak si Simo. Habang dinadaluyan siya ng liwanag, dahan-dahan siyang nagiging abo. Hindi ito abo ng pagkasira, kundi parang alikabok na inililipad ng hangin, pinapauwi. "Bata," mahina niyang sabi, "pwede kang umalis kung gusto mo. Nasa sayo ang desisyon kung pipiliin mong bantayan ang pagitan ng dalawang mundo o ipagpatuloy ang buhay mo sa ibaba ng bundok. Kung ano man ang pipiliin mo, sana'y hindi mawala ang kabutihan sa puso mo." Pagkatapos noon, wala na siya. Tahimik. Tanging ang tunog ng hangin at malayong huni ng ibon ang naiwan. Si Ruel lang ang natitira sa bungad ng kuweba. Hawak ang espada. Nanginginig sa bigat. Hindi sa sandata, kundi sa iniwang kwento.
Lumapit ang mga kaibigan niya, pero tinapik lang niya sila at tumingin sa buwan. "Umuwi na kayo," mahinang sabi niya. "Dito na ako." Gusto pa sana nilang tumutol, pero nakita nila ang mga mata ni Ruel at alam nilang wala na silang magagawa. Umupo siya sa harap ng kuweba at nang dumilat siya, ramdam niya ang kakaibang lakas, parang may dumadaloy na apoy sa kanyang dugo. At mula noon, isang bagong tagapagbantay ang nagsimulang mabuhay sa bundok ng Zambales. Tahimik, nag-iisa, pero handang humarap sa kung anong nilalang ang tatawid sa hangganan ng kadiliman at mundo ng mga tao. At dito na nagtatapos ang kwento. Napaka-interesting ng kwento, di ba? Ito ang kwento ng Ang Sundalong May Panunungkulin sa Kuweba. Isang alamat na hinulaan ng kasaysayan, paniniwala at sakripisyo. Isang paalala na may mga bayani na hindi natin nakikita. Ano sa tingin nyo? Totoo kaya ang mga ganitong tagapagbantay, anting-anting o gawa-gawa lang ng mga matatanda para takutin ang mga batang pasaway o maging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon? Kung gusto nyo ng mga ganitong usapan, huwag kalimutang mag-subscribe. Nagbabahagi kami ng creepy, real-life horror at mystery stories 3 times a week. Kape, kwento, at kilabot. Ganyan tayo dito. At kung trip nyo naman ng solid na immersive storytelling, marami pa tayo niyan. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa panonood. Ito ang Dilaw na Kandila at ako si Sir Sig. Bye-bye.